Hello, magandang araw sa inyo, lalabs, mga bayots. Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Dito ako sa aking ano ba ito, Department of Kitchen, no? At happy Sunday po sa lahat. At ay, 2 days, 3 days na lang, Pasko na, no? So, pag-uusapan po natin itong topic na to. Last week pa to, no? Balita ito ng Philippine Star na kung saan ay si Bongbong Marcos, <laughs> ng ating pinakamamahal na presidente, <laughs> ay nangako ng, ano to? World class daw yung, ano to? AFP to become world class force, sabi ni BBM, ayon dito sa, ano ba? Ayan, Philippine Star. <laughs> So, President Ferdinand Marcos Jr. on Friday vowed that the Armed Forces of the Philippines will become a world-class force and committed to modernizing the country's military. Grabe yung pambubudol, no, ni Bongbong Marcos sa taong bayan, di lang taong bayan. Armed Forces of the Philippines, PNP. Kamakailan, di ba, si Martin Romualdez, pinatawag ang 17th, yung 17 ano, new recruit, new promote pala na mga generals ng AFP at pinangakuan ng 350 pesos food allowance monthly yata yun. Tapos, yun, priority daw sila. Tinawagan pa si Brawner. Tapos, hindi na naman pala totoo na 350, 200 lang yata <laughs> yun. 50 lang yung dinagdag. Budol. So, itong magpinsan na to talagang budol. Dito sa ating presidente, inuuto ngayon ang Armed Forces of the Philippines. Ginawa talaga ni Martin Romualdez ang lahat at ni Bongbong Marcos dahil natatakot ang dalawang ito na baka bumaliktad ang mga to, mapatalsik si BBM sa pwesto at sasapitin niya ang sinapit ng kanyang ama. So malaking kahihiyan yun sa buong mundo kapag nangyari yun. So ang ginagawa lang ngayon ng uuto sa AFP. Kayo naman dyan sa Armed Forces of the Philippines, aside from Brawner, dahil alam naman natin si Brawner ay pinsan ni Baguilat, Teddy Baguilat, na makakaliwang grupo ang sinusuportahan at according nga doon sa isang tawag dito, Sa isang general na yon, sana ba yung si general na yon? Ay sinabi niya na protector si Brawner ng makakaliwang grupo. Sana ba yun? So, wala tayong aasahan kay Brawner. Yung iba na lang. Huwag na po kayong magpauto dito kay Bongbong Marcos. Maawa po kayo. Ginawa lang ito ni Bongbong Marcos, inuuto kayo, gagawin kayong world class force dyan sa AFP. Yung proposed budget nga for 2025 dyan sa AFP modernization na yan is 70 billion or 74 billion something ganyan. Anong ginawa? Mura doon sa GAA ba yun? Or sa NEP? Eh, binawasan. Kalahati pa. Naging 35 billion na lang. Oh. So, paano ka ngayon makagawa ng world class force ng Armed Forces of the Philippines kung yung budget nila ay tinapyasan ng kalahati? Nagiging 35 from 70 billion, papalagay na natin 70 billion. 35 billion na lang natira. Anong mabili mo nun? Makabili ka ba nun ng ilang world class na mga helicopter? O makabili ka ba nun ng fighting jet? Mga mamahaling baril? Mga ano, yung mga makabago ngayon na mga baril? Hindi. Tapos ngayon sasabihin ni Bongbong Marcos, inooto ni BBM itong Armed Forces of the Philippines para kapag sumiklab or ituloy nila ang impeachment laban kay VP Sara. Dahil according to Imee Marcos, 1 trillion. Mas malaki pa <laughs> yung budget na inilalaan ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez para ibagsak si VP Sara, na sinabi ni BBM sa kanyang mga ambush interview na hindi importante si VP Sara. Kalain mo, 1 billion at mismo sa bunganga ni Senadora Imee Marcos yun lumabas na nadulas. Ang sabi lang niya, ay, hindi yun totoo, marites yun. Na may 1 trillion at may ano pa, parang yung budget for 2025, eh, parang ano na lang iyon, fundraising. Yun ang sabi ni Senadora Imee Marcos. Mas malaki pa.
Eh, nasa konstitusyon ng Pilipinas, ang pinakamalaking budget taon-taon ay ang DepEd. Ang ating edukasyon. Siguro pangalawa, ang kalusugan, pangatlo, ito. Or, eh, anong ginawa sa DepEd din ngayon? Tinapyasan din ng 12 billion. Pero walang ibibito. Hindi magbibito doon si Bongbong Marcos sa tapyas dyan sa 12 billion na yan na budget ng DepEd. Hahanap daw siya ng way or paraan. Saan? Mangutang. Basta hindi galawin yung 1 trillion dyan para yun kay VP Sara. Bayad sila ng mga pari, mga abogado galing sa Visayas or sa Mindanao yung iba para mag-file ng third impeachment complaint laban kay VP Sara. Oh, saan kukunin yung bayad sa mga bayarang paring putang inang mga tsupairo na yon? At doon sa mga patay gutom na mga abogadong walang kaso siguro na nahawakan kaya walang income, no, link pa sa mga makakaliwang grupo. Oh, budget for next year. Saan galing ang budget na yun? Taxpayers' money. Tapos ngayon, si Bongbong Marcos, magyabang, mangako, or nangako na magiging world class ang AFP force. Taga AFP, wake up po. Ginagago kayo ng Presidente Bongbong Marcos. Huwag na po kayong magpauto. Yung magpinsan na yan na si Romualdez at itong si BBM, walang ginawang matino sa inyo. Bukod tangi si dating Pangulong Duterte lang ang may isang salita at kung anong binitawan niya, ginawa niya sa inyo. Binigyan kayo ng dangal, dinagdagan ang sahod ninyo, at kung ano-ano pa, mga benefits ninyo. Anong ginawa sa inyo nung si BBM ngayon? Bawas ang sahod, o mag-contribute pa kayo, magbayad pa kayo. Tapos ngayon, ito na naman, pangangakuan na naman kayo, 350 pesos food allowance. Tapos ngayon, world class force ang AFP. Naman, AFP. Lahat kayo dyan, mga men in uniform, wake up. Huwag naman magiging tanga dahil yung mga mataas sa inyo na officials dyan ay nabayaran, nasuhulan. Gumalaw-galaw kayo, maawa kayo sa taong bayan na naghihirap ngayon ng todo. Panay pa ang parte ni Bongbong Marcos.
Panay waldas. Binta pa ng ginto. Utang here, utang there. Maawa kayo sa taong bayan. No? Pagpasok ng 2025, tataas na naman kuryente, tubig, magtaas na ulit ang bilihin. Yung kamatis, 220 na yung kilo. Naman. Maawa kayo sa taong bayan. Palitan ninyo na si Bongbong Marcos. Palayasin niyo na to. Walang kwenta to eh. AFP, tama na po ang pagpapauto ninyo kay Bongbong Marcos. Hindi na kayo nakakatuwa. Nakakabwisit na kayo. Mayroon kayong sinumpaan sa taong bayan, sa ating Philippine Constitution to serve and protect the Filipino people and the sovereignty. Hindi para sa presidente lang kayo mag-serve and protect. At lalo nang walang speaker doon na protektahan ninyo. Taong bayan dahil yun ang nagpapasahod sa inyo. Wake up, AFP! Huwag magpadala sa pang-uuto ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez.